So maglalabas lang tayo ng ating uh, sentimiento sa mga nangyayari ngayon sa ating bansa. So noong isang araw ay hindi naman siguro lingid sa kaalaman ninyo na uh, sapilitang inaresto at dinala sa The Hague sa Netherlands itong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, at marami na naglalabas ngayon mga balita na yung pag-aresto daw na yan ay ay illegal dahil ayon sa mga may alam sa batas, dapat pala ay nakikipag-coordinate muna or dapat doon muna dadalhin sa sa korte dito sa Pilipinas ang isang uh, inaresto at hindi basta-basta ililipad ng bansa, no, ng uh, labas sa ating bansa. Then uh, nagpahayag din itong si Bongbong Marcos, dahil pasensya na at hindi natin pwedeng tawagin na Pangulo itong si Bongbong Marcos matapos niyang gawin, matapos niyang traidorin itong si dating uh, Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ilang beses niyang ipinahayag ang tungkol dito sa I C C at meron pa tayong nabasa na isang uh, dokumento na kung saan ay kumbaga parang ina-assure niya na hindi pwedeng makialam ang I C C sa atin dito sa Pilipinas. Pero ang nangyari ay kabaligtaran. So anong ibig sabihin nun mga buddy? Ibig sabihin nun ay uh, kinokontra ngayon ni Bongbong Marcos yung kanyang mga ipinahayag, yung kanyang mga binitawang salita noong siya ay bago pa lamang sa pagkapangulo. So wala po tayong ano, wala po tayong alam na malalim tungkol diyan sa batas. Pero ang nangyayari po ngayon ay para sa akin, ito yung nagdudulot ng pagkakahati-hati ng ating uh, bansa. Buong uh, bansa natin ngayon, ano, kahit saan man tayo uh, uh, pumunta, may mga nakikita tayo ng mga pagkilos at pagpapahayag ng kanilang sentimiento, ng kanilang damdamin dahil nga sa nangyari kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Yung mga tao na dapat magpoprotekta sa kanya, kagaya ng sundalo, kagaya ng pulis na inalagaan niya para lamang hindi sila makasama sa kung anuman, uh, kung anumang kaso, ay inako na niya lahat itong mga buddy. Alam naman natin kung gaano prinotektahan, ano, prinotektahan itong si P R R D ang mga kasundaluhan, pinataas ang sweldo, pero ngayon nakatali ang kamay ng mga sundalo. Siyempre natuto na sila. Hindi porket may ganyan eh magkakaroon na ng uh, pag-aaklas o kaya isang kudeta. Natuto na sila sa mga nangyari sa nakaraan. Anong nangyari sa sa mga kabaro nila na sumali sa ganyan, na pariwara, no, nakulong. So ngayon, ipagpapalit mo ba kung ikaw ay isang sundalo, ipagpapalit mo ba? Uh, ipagpapalit mo yung tinatamasa mong uh, laki ng sahod, dubladong sahod? Sino may uh, kagagawa niyan? Si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Pero kapag sumali ka sa mga ganyan, o pag nagrebelde ka sa gobyerno, anong mangyayari? Tanggal ka sa pagiging sundalo, makukulong ka pa, mawawala ang benepisyo mo, mawawala yung dubladong sweldo mo. Kaya napakahirap ng kanilang kalagayan. At ito pa napansin ko ha, ito pa yung napansin ko. Itong si uh, sina Raffy Tulfo, mga Tulfo Brothers, di ba? Yung mga tagapagtanggol ng mga naapi. Nilalapitan ng mga mga ano, ng mga dehado sa buhay at uh, kung may mga tao na umagrabyado sa kanila, sinong nilalapitan nila? Itong mga Tulfo Brothers, lalo-lalo na sa programa nito si Raffy Tulfo, kahit nga anong mga issue, pinapatulan nila. Pero ngayon, nagsasalita ba sila? Or uh, nagkakaroon ba sila ng mga pahayag sa nangyayari ngayon? Anong masasabi nila na ang uh, sambayanang Pilipino ay naaapi o uh, naaagrabyado dahil sa ginawang ito kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte? Kaya-kaya nila ipagtanggol? Para sa akin mga buddy, parang ano eh, parang uh, hindi na nila ito kayang gawin dahil alam naman natin kung ano ng mga kulay ng mga taong ito. Sa politika talagang ano eh, talagang napakadumi. So ano ang ating dapat asahan? Ang, ang pinakamaganda mga buddy, ano, ito lang. Uh, hindi natin pwedeng iasa sa mga sundalo, sa mga pulis, ang pagbabago. Tayo mga ordinaryong tao, kaya natin na pag nagsama-sama tayo, kapag uh, naging buo ang ating uh, paniniwala sa isang bagay na yan, kaya nating talunin kahit na anumang pwersa. Sabi nga eh, doon sa aking uh, isang nabasa, the power of the people is more powerful than people in power. O, di ba napakadaling ipaliwanag noon? Mas malakas ang magiging puwersa or mas makapangyarihan ang puwersa ng mga tao kaysa sa mga uh, may kapangyarihan na nakapwesto. Yun. Yun, yung kay na Tulfo Brothers, hindi natin naririnig na ano na Kumakalaban sila ngayon sa sa mga nangyayari or tumutuligsa sila sa mga ganito. Mas bilib pa ako mga buddy dito kay Ted Failon. Talagang kung napapanood ninyo yung mga banat niya, yung mga tirada niya, ay makikita natin na ito talaga ang uh, simbolo ng isang uh, matapang na ano na tao. Talagang kahit na ang gobyerno ay hindi niya hindi niya kinatatakutan. Kapag may nakita siyang mali ay talagang pinupuna niya at saka kanyang uh, uh, sinasabi sa kanyang programa. So sana ay ang pangyayaring ito ay magbigay daan para magkaisa uli ang mga Pilipino at si Tatay Digong ang naging instrumento. Muli, pinatunayan na kapag may mga ganitong sitwasyon ay ang mga Pilipino ay nagkakaisa. Hindi natin alam kung kailan, kung anong plano ng gobyerno, pero tayo po ay dapat maging bukas na in any moment may mga ganitong pangyayari na pwedeng ikapagbago ng uh, sitwasyon natin, lalong-lalo na nga ng mga nasa gobyerno. Yung mga tao na naging mapang-abuso, naging mga uh, ganid sa kanilang mga kapangyarihan, ay sigurado itong mga to may pupuntahan, ano? Pupulutin, pupulutin itong mga to sa kangkungan pag nagkataon. Dahil nga ang magpapatalsik na sa kanila ay ang mga tao. Kaya kung ikaw bilang isang Pilipino ay wala ka pa rin pakialam sa nangyayari sa ating bansa, ibig sabihin noon, wala kang kwentang Pilipino.